Ayan mga idol, magprito tayo ng tapa ng kalabaw na ginawa natin, no? Ayan, no? Try natin kung masarap. Ulam natin tanghalian, no? Ayan. Lagay lang tayo ng mantika. Try lang natin. Kasi mga ilang oras na rin ito nakababad. Pero masarap to, 24 hours. Ayan, no? Prito tayo ng dalawang hiwa. Kasi may ulam naman tayo na manok doon, no? Ayan. So yan mga idol, luto na to. Kukunin na natin at kakain na tayo. So yan mga idol, kain na tayo, no? Ganda ng background natin, yung ating alagang arwana. Ayan, nanonood din siya. Ayan. Ito po yung ulam natin, yung adobong, ano tawag dito, kals, yung binili namin kanina ni Mrs. doon sa C6 bandang Arienda. Pag naririnig niyo po yan, doon po maraming mga native na manok at kals. Tapos itong tapa na try lang natin, no? Tikman kung masarap. Binabad natin, ginawa natin tapa ng kalabaw to. Ayan. Doon po yan may binibentang mga karne ng kalabaw, no? So yan, kain na tayo mga idol. Ayan. Kanin natin ay red rice na may halong puti din. Konti lang yung kanin. Ayan. Kasi maingat tayo sa mga sugar natin. Ayan. Sausaw natin dito sa suka. Ayos din mga idol. Pero mas masarap sana to kung ibilad sa init mga idol. Pero okay na rin kasi nababad.
Try natin tong kals na inadobo ko sa atsuete. Ayan. Sarap mga idol. Try nyo. Matagal lang siyang ilaga. Ayan. Matanda na matigas. Pero napalambot ko siya mga 2 oras. Ayos. Masarap pa dito sa tapa pag nababad nyo siya ng mga 24 hours o 2 days. Manunuot talaga yung lasa ng binabad nyo na pampalasa, no? Manunuot sa kaloob-looban niya. Mas masarap. Ito nasa 5 oras pala yung babad natin. Tira natin si Mrs. kasi gusto niya rin ito tikman niya. Pero masarap na siya. Tapang karne ng kalabaw. Tawag sa probinsya namin ay kusahos. Say hi. Mabait po yan, si Phoenix. Yan yung 1 year old na alaga nating arwana, no? Meron pa tayong maliliit doon. Binibenta pag gusto niyo. Huwag niyo kalimutan, idol, mag-subscribe para marami pa tayong video ma-upload, no? Kasi sa mga susunod na araw, baka magbabakasyon, no, kami sa probinsya. Magbibideo din tayo doon para mapakita natin sa inyo yung probinsya namin, no? Sa Iloilo. Subscribe lang po kayo, ako na bahala sa video na gusto niyong panoorin.
Yung video po pala natin halo-halo, no? Hindi lang puro kain, hindi lang puro gala. Iba-iba. Kaya Zengie's Philippines siya, yung pangalan ng channel. Pinalitan lang natin dati yung Zen Valley Vlogs. Yung mga idol, ah. Ay, nalaglag. Ganda ng background. Isda. Solve. Thank you sa panonood, mga idol. Paki-subscribe na lang. At okay na ako kasi bawal sa atin maraming rice. So yan. Maraming salamat sa panonood ng video. God bless po sa lahat.